Pamilyar ba sa iyo ang isla na to? Tara!
Hindi ako makapaniwala may mandaraya sa kupunan nila Eugene!
Alam ko napapanood mo to dati.
Tapusin! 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 Tapusin!
Kaya halika, samahan niyo ako at sumali tayo dun. Este, puntahan pala natin yun. Bago mo mapuntahan yan, kailangan hintayin mo muna mag low tide. Gabi hanggang umaga ang low tide dito. Tapos magmula tanghali hanggang hapon high tide na, gaya ng napapanood nyo sa video. Yang nakikita nyo, nasa harap pa lang yan. Medyo malayo pa talaga yung pupuntahan natin. Intro na lang, baka makopyright pa tayo eh.
Nandito na ang mga tao para makipaglaban! Mga tao, tapos na kayo! Katapusan niyo na!
Pagkatapos ng ilang kilometrong paglalakad, eto makikita nyo. Wala naman, kundi puro bato lang, puro rock formation, pero maganda rin puntahan to. Ito nga pala ay located sa Cariño Beach sa Dingalan, Aurora.
Tapusin! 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 Tapusin!
O paano?
Tapusin!
Maraming salamat sa pag-aksaya ng oras nyo sa amin sa susunod na biyahe ulit. Salamat!